Pag may itinanim, meron kang aanihin. Ano ka, meron kang konting maipundar. So nung nakaraan, ito yung naipundar natin kahit papaano dito. No? Ayan. Nasa 150 square meter yan na blessing sa atin ng Lord. Nilinisan namin, tapos kumuha tayo ng produkto. Ayan o, mga saging. Oh. Ayan o, saging. Ayan. Ayan si Mrs. Ayan o. Ito yung kinuha namin, yung pinutol namin. Papakita ko sa inyo. Kuha tayo ng saging. Ayan. Yan pa, may bunga pa. Oh. Alanganin pa. Hindi pa pwede. Ito lang natin. Ayan. Mahihinog na. Pahinog na siya. Oh. Yung iba, kinainan na ng daga. Kinuha natin. Ayan. Subdivision niya na hindi pa na ano, tapos. Yun. Hindi pa natapos. Iba sa kabila. Yung mga sagingan natin na itinanim. Pero ang dami ng suwi, no? Ang dami ng suwi, ang dami ng suwi. Oh. Yan oh, suwi, oh. Oh. Actually, isang puno lang yan. So, isang puno, ang suhi niya ay walo. Walo ang naging suwi niya. Yung pinakananay, ginawa na natin. Ayan yung may dalawa na tumutubo na. Sa kabila, ganun din, no? Marami din maliliit na suwi. Ayan, oh. Oh, sipag, oh. Sipag ni Mrs. Ayan. Mga po na kayo pumunta. Hi! <laughs> Ayan. Susunugin namin to bago kami umalis. Okay. Yan, oh. Pag may itinanim, meron kang aanihin.